So yo, what's up mga bossing ko? Dahil nga bagong open yung branch ng C A G dito sa ano sa Bocaue. So tara, papasyal, papasyal ko kayo dahil sobrang dami pang tao ngayon mga bossing. Ayun o. So kararating lang namin. So eleven thirty na pero mga bossing sobrang dami pa rin tao. Pero papakita ko sa inyo kung ano pa yung naabutan natin dito. Let's go. Ayan. Boss, magkano kaya yung ano? Magkano yung price niyan?
Natin, boss. Brand new, three five tayo.
Ah, three five. O, nagkamali siya. three five.
Grass cutter, nagkamali ako, sir.
Ayan. Ayan, three five tayo sa grass cutter.
Po yan, bossing.
Saka boss, ah, meron tayo dito, sir.
Ayan o.
Testing yan, brand, brand new yan, bossing.
Uh, mumurahin na chainsaw. Kayo na magagawa niyan. Na one five lang.
Ah, para one five lang.
Yes.
Yun. So, ayan, napakadami mga bossing. Hanggang doon yan. Hanggang doon yan. Ayan, shoutout kay bossing. Ayan. At yan mga bossing ko, oh, puno. So, silipin natin kung ano meron sa loob. So, ayan mga bossing ko, sa mga nakabili ng grass cutter, eh dito tinetesting yung kaso. Medyo puno pa mga bossing. Pero mamaya babalikan natin yung ano dyan, yung sa grass cutter nila dito. Ulitin ko lang mga bossing ko, yung brand new nila dito is three five no mga boss. So yung as is nila dito is one five no. So kayo na yung magpapagana nun mga bossing ko. So yan, ganyan karami yung stock nila dito, brand new at saka yung second hand nila dito. Magkano boss yung carpet natin dito?
eight hundred, tapos may nine hundred yung malaki.
Ah, eight hundred tas nine hundred na yung malaki. Yon mga bossing ko. So sa mga naghahanap ng carpet, so marami silang stock dito mga bossing. eight hundred hanggang nine hundred pesos lang. So yun mga bossing ko, dito naman sa kabila, eh safety shoes tsaka ano, Lotus naman yung mga ano rito. Ito mga naka-plastic pa mga bossing. Original daw to. So ayan oh. So sobrang daming gamit na pwede nyong pagpakinabangan talaga dito. Ayun oh. Siyempre meron din sila mga gloves dito no. Kaya mga bossing sa naghahanap ng mga safety shoes tsaka yung mga gamit na ano, Lotus yung tatak.
Boss, pwede ba testing?
Ayan. Excuse nga sir. Ayan. So ito yung laman niya. Ayan oh. Ito yung laman ng tria. Pre, magkano yung nakabalot?
two five.
two five mga bossing. Ayan, sunset na to.
two five yan.
Ayan. Ayan.
two five yan, two five.
At dito naman mga bossing ko, ayan, may mga allen din sila dito worth two hundred fifty yung isang set na. So tingnan natin. Ayan mga bossing, ito yung allen nila dito worth two hundred fifty lang mga boss. At meron din siya mga ano dito. Ah, ayan, mga power tools mga boss. Ayan. So ang isang set niya is three thousand pesos mga bossing. So tignan, tignan pa natin dito.
Ayan mga bossing, meron din silang tigo one hundred. Ayan, tapos sa taas, ayan, grass cutter pa rin ba yun, no? Grass cutter pa rin yan, no? And for only two hundred, ay ano, two five mga bossing. Ayan, may grass cutter din dito. So ayan, ito yung dito sa part na to. So ayan, makikita nyo mga nakapack, tsaka nakasealed pa yung mga items nila rito mga bossing. Ayan. May three hundred, may tigo one hundred. Ayan. At dito naman mga bossing ko sa portable na pang car wash naman. Ayan. So meron din sila dito nito. Meron din sila dito mga bossing. Ayan. Tsaka yung mga pang welding. Ayan. Ayan. Meron din sila dito mga bossing ko. So bagong bukas lang tong branch nila dito. So kaya sobrang daming tao mga bossing. Ayan oh. Grabe, sobrang daming tao mga boss. Ayan. Ito yung mga ano. Ayan. At nga pala mga bossing, yung barena nila rito, ayan, oh, one thousand lang yan dito mga bossing ko.
Kahit one five pwede na.
Ah. Ay, yung mga nasa taas, one five one bossing, no?
Ah, one five lang.
So ayan mga bossing ko, at the moment mag alas dose na, so sobrang dami pa rin tao rito. Invite mo naman sila dito.
Ayan, sa mga taong uh, sa mga taong in, nagiging interesado at patuloy na nagiging uh, nagiging malawak at pagiging ano, pagiging kapwa-tao, pumunta na po kayo rito mga bossing kong minamahal. Ako po si C A G mga bossing at tayo magtutulungan sa abot ng aking makakaya. Ayan.
Supporta natin.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Mga idol, mga kapwa ko vlogger, uh, tayo magtulungan. Ayan, magandang araw.
Ayan. So yan mga bossing ko, meron pa rin natira mga ano, makina. Ayan. For only one five lahat yan, bossing. one five ang kuha nyo?
Hindi, ito five hundred.
Ah, five hundred lang. Ah.
As is lang.
Ah.
Ito lang naman tama.
Ah, as is lang, oh. Ayun, oh.
Eh, bago naman.
Oo nga, five hundred. Yun lang naman daw ang ano, diferensya, no?
Mukha naman.
So, kayang-kaya naman, kayang-kaya. Ayan. Ayan mga bossing ko. May nakasulat na price sa bawat ano, motor na makikita nyo dito. So, tara, tingnan pa natin. So, marami pa tayong pwedeng pakita sa inyo dito sa bagong branch nila dito sa Bocaue. Dito naman mga bossing ko, so yung sa mga naghahanap naman ng motor, ayan, iba-iba din klase ng motor meron sila dito. Ayan, oh. Naka-indicate na din mga bossing yung presyo niya, no? May eight hundred, ayan, eight hundred, may seven hundred, ayan. May nakita akong four hundred, ito mga bossing. Kaso yung iba, iba ata rito as is mga bossing, lalo at kayo na yung bahala mag, ano, magpaandar mga bossing.
So anong tinitinda nyo dyan mga boss?
Ano po, piso po, na, ano po ng bike. Bike po ng bike.
Ha? Pakita natin. So ayan mga bossing ko, kayo nang bahala ha. Kasi hindi ko kumbisado yung ano ng bike eh. So piso lang yung presyo niyan. Piso yung presyo. Dito mga bossing, meron din silang mga ano rito, temp, ano ba to? Tempered. Ayan. So sa cellphone naman to mga bossing. So ayan, magkano yung presyo nito? Ayan, five pesos mga boss. Ayan, mga naka-box pa. So five pesos. Meron din silang mga interior doon. Ayan. Interior, meron sila, tsaka meron din sila mga mask, no? Mga nakakalat yung mga mask nila dito. At syempre mga bossing ko, sa mga nag-business naman mga boss, meron din sila mga rep dito. Ayan, no? Ayan. So, tanong nyo na lang siguro para ano, tanong nyo na lang sakaling mapunta kayo dito sa branch nila dito sa Bocaue mga bossing. Ayan. Kasi sa ngayon, sobrang dami talagang tao mga boss. Ayan, makikita nyo hanggang dun yan sa may appliances sa loob. Sobrang dami pa rin tao.